Yan mga katiksay, tinamaan ko. Nilusong ko siya doon sa may bandang ano. Ayan mga katiksay oh. Oh. Ayan siya oh. Ayan lapad niya. Saan tayo? Ayan lapad niya mga katiksay oh. Oh. <laughs> Tinamaan sa ulo, tagusan. Sumabit, binaba ko na. Hanggang hanggang malagpas bewang yung tubig. Oh, thank you, thank you. May pangulam na kami. Mm. Katiksay. At tinatanggal na po ni tatay yung bala. Tumama po sa, sa ano, sa ulo po dito, bandang batok po. Tumagos. Akala ko po wala lang eh. Hindi, putulin na lang natin tay. Yung mga katiksay, yung laki oh. Kasi laki ng palad yung ano. Isang kilo kaya yan tay?
Mm.
May isang kilo po ito. Ito lang po yung ginamit kong bala oh. Matanggal na po yung plastic niya.
Yang uh, mag-asawa ito eh.
Marami mo sila dyan. May mga anak pa siya. Yan po mga katiksay. Nakatatlo na po kami ng bulig. Yan po.